Ang sabi nila, bawal daw ipakita ang brand ng isang product sa video kapag gumagawa ka ng content. Medyo napaisip lang ako, para saan naman ang branded content na sinasuggest ni Meta para kumita tayo dito sa Facebook? Ikaw, naisip mo rin ba? Mag-experiment tayo?
Para sa video na ito ay magluluto tayo ng ginisang Argentina giniling ground pork mix with papaya. Halika't samahan mo ako, magsungkit muna tayo ng papaya.
F Y I lang po sa lahat, ang gamit ko po ay page. Kung ikaw ay naka-account na professional mode, huwag mo na lang pong gawin ito. Muli, ito po ay experiment ko lamang. Maaari po kasing may mga bagong update sa aklat ni Meta na hindi ko pa nababasa. Kung nabasa nyo man po na bawal nga ipakita sa video ang mga brands, pwede nating pag-usapan dyan sa baba ng aking video. Bago ko po simulan ang video ko na ito ay open po ako sa mga negative na comments na mababasa ko dyan sa baba ng aking video. Ipopost ko po ang video na ito ngayong August twenty-two. Kapag lumampas ang ilang oras or isang araw siguro na nandito pa rin ang video ko na ito, ibig sabihin hindi ako nagkaroon ng violation. Pero hindi porket hindi ako nagkaroon ng violation ay tama na ako. Paniwalaan nyo pa rin po kung sino man po ang makapagbigay ng proof or yung screenshot na galing mismo sa aklat ni Meta na bawal nga na mag-post ng mga brands or products sa ating live or videos. Muli, ipapaalala ko lamang po sa inyo na huwag niyo pong gagayahin itong ginagawa ko kung sa tingin nyo ay bawal ito kay Meta. Yung iba po kasing pinagbabawal ni Meta ay hindi naman niya rekta na sinabi na bawal doon sa aklat niya. Pero nalalaman na lang natin na bawal dahil sa experience ng mga kasama nating content creator. So para mas maliwanagan ako sa mga tinatanong nyo sa akin sa live at para na rin makasigurado, eto nga't gagawan ko na lang ng experiment. So habang ginigisa ko ang bawang at sibuyas sa mantika, ipapakita ko muna sa inyo kung ano nga ba yung mga ipinagbabawal ni Meta na nakita ko sa Content Monetization Policy. Teka, igisa muna natin itong Argentina giniling with ground pork mix. Para bago matapos ang paliwanag ko ay luto na ito. So ito na nga yung laman ng aklat ni Meta. So una na nga dito itong prohibited formats. Ito yung mga formats na pinagbabawal ni Meta sa paggawa ng videos. Hindi naman pinagbabawal dahil magkakaroon ka ng violation, kundi hindi ito part ng magkakaroon ng earnings. Nandito po ang static videos. Ito po yung pictures na nagmukhang video dahil nilagyan ng filters or stickers. Nandyan din po ang static image polls. Yan naman po yung picture na nilagyan mo ng tanong.
Halimbawa niyan ay kapag nag-post ka ng picture ng pera or bahay,
Tapos tinanong mo kung alin ang mas gusto nila. Syempre, ang mga audience ay magko-comment yung mga yan at yun naman ang ayaw ni Meta, ang fake engagement. Pangatlo ay ang slideshow of images. Ito ay mga pinagpatong-patong o pinagsunod-sunod na pictures na ginawang reels. Nagawan ko na rin po ng video yan kung paano gawin ng tama. Dito naman sa looping videos, ito po yung mga short clips or mga G I F na paulit-ulit. Dito naman po sa text montages, kadalasan na example dito ay ito yung mga motivational videos. Ito po yung picture na pinatungan mo lang ng text, tapos hindi ka man lang naglagay ng effort like nag-voice over. Dito naman sa embedded ads, ito naman yung ads na nilalagay mo mismo sa iyong mga videos. At syempre, meron din po tayong mga prohibited behaviors. Nandyan po ang engagement bait. Ito po yung hinihikayat mo yung mga tao na mag-click sa link, mag-respond sa post through like, share, and comments. Ang best example po nito para sa akin ay yung mga madalas mag-live na nagbibigay ng patala. Tapos sinasabi nila na pakishare ang live na ito para magkaroon kayo ng tala or GCash. Sunod sa pinagbabawal na behavior itong soliciting engagement. Pasok dito yung mga pagkain ng mga hindi dapat kinakain, yung mga nagmumukbang. Especially kapag mga bata ang kumakain. Minsan na akong natamaan nito, eating disorder yung lumabas na violation. Another example is showing graphic content. Sa mga nakaka-capture ng video or mga nagla-live selling dyan, mag-ingat kayo sa mga nakikita dyan sa likod nyo, yung mga posters, mga logos or graphs, or mga picture ng mga sexy or mga calendar girl. Ito rin ay isa sa pinaka-pinagbabawal kay Meta. Yung makita sa video na umiinom ka ng gamot. Drugs yung nakalagay dyan pero kahit medicine, wag mong gawin. Kasi maaaring ma-misinterpret yan ni Meta. Yung naninigarilyo rin sa video, at yung pag-inom ng alak. May mga cases na nagkaroon ng flag content dahil sa pag-inom nila ng kape. Kasi yung kape daw ay iniinom nila mula sa tasa. Para sa akin, kapag ipapakita mo na umiinom ka ng kape or tea sa harapan ng video or sa live, mas okay siguro kapag yung kape or tea ay inilagay mo na lang sa transparent na bottle para hindi rin ma-misinterpret ni Meta. Kasama rin daw sa pinagbabawal ay ang debated social issues. Ito yung mga discussions or debates, especially sa live, usapan tungkol sa race, gender, national origin, age, political affiliation, ethnicity, disability, sexual orientation, socioeconomic class, religion, immigration, legitimacy of elections. Iklaro lang po natin dito, ang sabi niya po dito ay, we define debated social issues as social issues that may provoke, again, the word provoke, It's a strong reaction para mag-cause ng debate. Baka kasi ma-misinterpret din ng iba kaya inulit ko lang. Baka sabihin ng iba, ay bawal pala itanong ang age? Ay bawal pala itanong kung taga saan siya? Ay bawal pala itanong kung anong religion niya? Again, Meta uses the word provoke. Kapag simpleng tanong lang po ay okay lang. Pero kung sa tanong mo na yon ay nakipagbangayan ka na sa kausap mo, doon na po magiging bawal. Sunod na ipinagbabawal ay ang tragedy or conflict. Bawal daw yung mga video na may namatay, may na-injure, may uh, na-abuse, mga may sakit or destructive events such as yung mga pagbaha, yung may sunog, yung may lindol, yung mga may nag-aaway or yung mga iba pang kalamidad. Sunod sa pinagbabawal itong objectionable activity. Ito yung mga videos tungkol sa mga hindi kaaya-ayang gawain, kagaya na lamang na itong mga nandito sa examples. Substance abuse, threats, advocating for harm, trafficking, theft, vandalism, trespassing, corruption, fraud, bribery, insider trading, embezzlement, hacking, copyright infringement, judicial proceedings. Ang sabi pa dyan sa baba, restricted din daw sa monetization ang mga content that promotes the sale or misuse of illegal, prescription or recreational drugs. Oh, so kahit mga prescribed ng mga doctors na gamot, huwag mo rin ipapakita sa video. Ito pa, bawal din daw ang sexual or suggestive activity. Ito na, dito talaga sensitive si Meta. Nandyan ang nudity or yung mga nakahubad, sexual activity, sexual pose, mga malalaswang sayaw, simulations of sexual activity, mga sex toys, suggestive language, revealing or absent items of clothing. So meron yung iba kahit naka-spaghetti dress lang sila, nami-misinterpret ni Meta. Ito, bawal din ang strong language. Kasali dyan ang profanity or mga bad words na lumalabas sa ating bunganga, sexual words, innuendos. Ito yung mga sexual unpleasant word na hindi niya rekta sinabi na gano'n na nga ang ibig niyang sabihin. Ayan, meron ding mga crude gestures or yung mga hand gestures natin. Ito yung mga ilan sa mga crude hand gestures na makikita mo kapag sinearch mo yan sa Google. So next ay pinagbabawal ay ang explicit content. Ano ba yung mga samples ng explicit content? Yun yung mga may sugat, yung mga may nakikitang dugo, medical procedures, food processing, extreme body modification, bodily functions, ingesting substances not intended for consumption, ingesting nauseating substances, decay, infestation. Ito kadalasan si Meta na ang naglalagay ng warning signs. Nakikita nyo ba minsan yung post ng iba may nakalagay see photos to open? Tapos kapag inopen mo, mga duguan, or minsan kahit may sugat lang.
So kasali din sa ipinagbabawal ang misinformation. So mag-ingat-ingat tayong mga nagtututorial sa mga ibinibigay nating information na mali-mali. At ayan pa, misleading medical information. Again, kung mali man po ang nasabi ko sa video kong ito ay pwede naman po nating pag-usapan dyan sa baba. So naisip ko lang, sa haba ng video kong ito, masasayang kaya ang effort ko? Dahil may pinakita akong brand ng product, so sabayan mo ako. Abangan natin ha. Kumuha ka muna ng plato mo at kumain na muna tayo. Magkita tayo sa susunod kong video.